Si Dr. Calimag ay propesor sa Faculty of Medicine and Surgery, nagturo sa programang MHPED at MHA sa graduadong paaralan. Senior Associate na mananaliksik sa Research Center for Social Science and Education at Research Center for Health Sciences sa University of Santo Tomas o Universidad ng Santo Tomas. Natamo niya ang mga kursong Doctor of Medicine, Master of Science in Clinical Epidemiology na scholar ng Philippine Council for Health Research Development at Doctor in Philosophy in Education, major in Educational Management and Leadership. Siya ay miyembro ng Medical Council sa Komisyon sa Regulasyon ng Mga Propesyon at kasalukuyang miyembro ng Komisyon sa Lalong Mataas na Edukasyon sa Edukasyong Medisina. Siya ay naging bise o vice sa Philippine Board of Anesthesiology, naging pangulo sa mga sumusunod na organisasyon: Manila Medical Society o MMS, Society for Obstetric Anesthesia of the Philippines, ang Philippine Society of Anesthesiologists, at ang Asian Oceanic Society of Regional Anesthesia and Pain Medicine. Naging past general ng ASEAN Anesthesiologists and past assistant treasurer ng Medical Association of Southeast Asia Nations, Regional Anesthesia Society of the Philippines, at Philippine Society of Experimental and Clinical Pharmacology. Noong 2012, pinarangalan bilang Most Outstanding Professional in Medicine. Nagkamit ng Eric Nubla Award for Excellence in the Professions mula sa regulasyon ng mga propesyon o PRC. At noong 2014, siya ay nagkamit ng 26th Dr. Quintin J. Gomez Award bilang Most Outstanding Filipino Anesthesiologist mula sa Philippine Society of Anesthesiologists or PSA. At noong 2017 ay nagkamit ng Dr. Jose Rizal for the Academy mula sa Philippine Medical Association.
Si Dr. Calimag ay mentor, manunulat ng mga aklat, at nakalimbag ng national at international na journal. Siya ay miyembro ng National Research Council of the Philippines o NCRP at panel ng di mabilang na polisiya sa kalusugan sa UP Health Policy Development Hub, Dangerous Drugs Board, Philippine National Formulary, Department of Health at Philippine Senate and Congress, Blue Ribbon Committees and Committees on Health. Sa kasalukuyan, siya ay kabilang sa inter alia sa multi-institutional at interdisiplinaryong pananaliksik sa International Federation of Catholic Universities, United Nations Development Program o UNDP sa HIB, sa Metro Manila Health Research Development Hub o MMHRDM, sa Behavioral Risk Factor for Lifestyle Diseases, the Philippine Institute for Tradition and Alternative Health Care or PITAHC or PITAC, at Middle East Cancer Consortium sa issue ng cancer. Nagkamit ng parangal sa UST bilang Outstanding Faculty Researcher noong 2003, ang Rector's Award sa Pananaliksik at Outstanding Book Award mula sa National Academy of Science and Technology bilang katuwang na manunulat sa Encyclopedia of Medical Plants in the Philippines. Pinarangalan din siya ng Metrobank Foundation bilang isa sa mga pinakamahusay na guro noong 2021. Siya ay tagapagsulong ng Green Initiative and Renewable Sources of Energy. Nagsalita sa The Big Show na nangangahulugang biomass, geothermal, solar, hydroelectric, ocean and wind sa Paris noong 2015. Siya ay editor-in-chief sa Philippine Journal of Anesthesiology at ngayon ay associate editor ng Journal of Medicine at Journal of Social Health sa Universidad ng Santo Tomas. Ngayon ay miyembro ng Philippine Association of Medical Journal Editor or PAMJE at ng Asia Pacific Association of Medical Editor or APAME. Sa kasalukuyan, siya ang Pangulo ng Philippine Medical Association. Muli, bigyan po natin ng isang masigabong virtual na palakpakan si Dr. Minerva Calimag upang talakayin ang mga hamon, oportunidad at direksyon ng pagsasalin at araling salin sa Universidad ng Santo Tomas sa larang o perspektiba ng medisina.
Magandang araw sa inyong lahat. Sa umagang ito ay bibigyan ko kayo ng isang panayam tungkol sa mga hamon, direksyon at oportunidad ng pagsasalin at araling salin sa larang ng medisina. Gaya ng lagi kong sinasabi, ang medisina ay isang maselang na propesyong bigay buhay at hindi hanap buhay. Sa medisina, ang komunikasyon ay mahalaga. Hindi sa wikang banyaga, bagkus ay sa sariling wika. Mahalaga na marunong makipagtalastasan ng doktor sa kanyang pasyente gamit ang wikang nauunawaan nito. Ang kasalukuyang populasyon ng Pilipinas ay humigit kumulang sa 112 milyon base sa datos noong Enero ng taong ito. Tumaas ito ng humigit kumulang sa 1.5 milyon sa pagitan ng nakaraang taon at ng kasalukuyan. Ang Pilipinas ay pinaninirahan ng higit sa 182 etnolinguistikong mga grupo, na marami sa mga ito ay nauuri bilang mga katutubong tao sa ilalim ng batas sa karapatan ng mga katutubo ng bansa na itinalaga noong 1997. Kasama sa tinatawag na health literacy or karunungang pangkalusugan o ang pag-unawa ukol sa mga bagay na pangkalusugan ay ang kaalamang magbasa, magsalita, sumulat, at ang kaalamang magkwenta sa mga pang-araw-araw na sitwasyon sa buhay. Lalong higit na hirap ang marami dahil sa kakaibang konteksto at bokabularyo na nauukol sa medisina. Kinakailangang turuan ng mga mag-aaral ng medisina ukol sa kahalagahan ng pagsasalin para maintindihan sila ng mga pasyente. Ang hamon. Sa buong bansa, 13 wika ang ginagamit ng humigit kumulang sa 1 milyong katao bawat wika. Ilan sa mga wikang ito ay ang Cebuano, Hiligaynon, Ilocano, Kapampangan, Kinaray-a at Waray-Waray. 120 hanggang 175 na katutubong wika ang sinasalita sa Pilipinas. Depende sa kung papaano sila kinakategorya. Ang dalawang wika na nakapaloob sa ating saligang batas ay ang Ingles at Pilipino.
<clears throat> Karamihan sa mga katutubong wika ay halaw sa ugat ng wikang Malayo-Polynesian. Tingnan natin ang mga senaryo na ito. Mr. B, you have a mass in your stomach. Sagot ng pasyente, ano po yun, Dok? Mr. B, meron po kayong tumor sa tiyan. Dok, malapit na po ba akong mamatay? Mr. B, meron po akong nakakapang bukol sa inyong tiyan. Cancer po ba, Dok? Mahalagang itanong sa sarili para saan at kanino ang pagdodoktor ko. Sa maraming lugar, no, ang mga doktor ay tumatawid ng dagat, tumatawid ng bundok upang marating ang kanilang mga pasyente. Ang hamon, no, isang malaking hamon, ang pagtuturo ng kaalaman sa kalusugan sa mga katutubong kasama sa minorya. Ang kanilang kalusugan ay kailangan din na pagtuunan ng pansin. Marami sa ating mga pasyente ay ayaw pumunta sa doktor dahil natatakot sila na magkaroon ng gastos. Tatay, bakit ngayon lang po kayo nagpatingin sa doktor? Wala po ako kasi akong pera, Dok. Kaya lang, tatay, dahil malaki na po ang bukol, mas malaki na po ang gastos. Ganun po ba, Dok? Hindi po, tatay. Hindi po natin hahayaang mangyari yan. No? Dahil ang tanong ng pasyente, Dok, malapit na po ba akong mamatay? Ano ba ang nararamdaman ng pasyente? Madalas ay ayaw aminin ng pasyente na sila ay hirap bumasa at hirap umintindi, kung kaya nililihim nila ito sa kanilang doktor. Ang direksyon, ang malinaw na komunikasyon sa anyong pasalita o nakasulat ay mahalaga. Kailangan laging isaisip na ang limitadong pag-unawa sa mga impormasyong pangkalusugan ay makakaapekto sa pamamahagi ng serbisyong pangkalusugan. Ang lahat ay makikinabang sa maliwanag na komunikasyon. Kagaya ng ibang propesyon na batay sa pakikisalimuha sa tao, ang kasanayan sa komunikasyon ay mahalaga sa propesyon ng medisina. Ang kasanayan sa komunikasyon at pakikipagtalastasan ay mahalagang ituro sa mag-aaral ng medisina upang mapataas ang kanilang kakayanan sa paggagamot.
Ang epektibong komunikasyon ng doktor ay pasyente ay naglalayon na mapataas ang pag-unawa ng pasyente ukol sa mga kahalagahan ng pag-iwas sa sakit at sakuna. Mapababa ang mga gawi at gawaing nagdudulot ng sakit. Mapataas ang antas ng pagsunod sa gamutan. Ito ang haligi na sandalan ng maraming bahagi sa pag-aalaga sa pasyente gaya ng unang panayam sa pasyente, pagsisiyasat ukol sa mga kaugnay o karagdagang problema, pagpapayo sa pasyente, pagpapaliwanag ng mga kaukulang gamutan at paggamot, pagpapaliwanag ng mga posibleng komplikasyon ng gamutan, pagpapaliwanag ng kailangang gawin upang makaiwas sa panganib, pagpapaliwanag ukol sa nararapat na pagtitistis at pagkuha ng pahintulot para sa kaukulang gamutan o pagtitistis. Mahalaga na tayo ay makipagkomunikasyon ng maliwanag at epektibo sa ating mga pasyente, sa aming mga pasyente, dahil ang doktor ang tagapaghatid ng mabuti at masamang balita. Kung kaya't dapat na maisulong ang diskursong pag-agham medisina sa wikang Pilipino. Naaayon sa memorandum ng CHED bilang 18, serye ng 2016, dalawang kakayahan na isinusulong sa larang ng medisina ang naaangkop dito. Ang kakayahan na nauukol sa pagbibigay alam, pakikipag-usap, at pakikipagtalastasan sa anyong sinasalita at nakasulat, at ang kakayahang mapalaganap ang nasyonalismo o pagmamahal sa bayan. Paano nga naman malalaman ng pasyente ang kanyang karamdaman o paano niya malalaman ang tamang pag-inom ng gamot kung ang tagubilin sa reseta at pagpapaliwanag sa kanya ay nasa wikang banyaga na hindi niya mabasa, maintindihan o lubos na maunawaan? Mga oportunidad. Inilunsad namin sa larang ng medisina dito sa UST ang pananaliksik ukol sa pagsasalin ng mga talatanungang medikal at mga gabay sa panayam. Ang pagsasalin ng mga iba't ibang anyo, pasalita at nakasulat sa pagkuha ng malayang pagsang-ayon ng mga kalahok sa pananaliksik.
Noong Agosto, ika-10 ng Agosto ngayong taon ay inilunsad din namin sa Philippine Medical Association ang Kultura, Komunikasyon at Katutubong Wika or KKK sa pagpapalaganap ng karunungang pangkalusugan, kaugnay sa pagdiriwang ng Pandaigdigang Araw ng Mga Katutubo na idineklara ng Nagkakaisang Mga Bansa o ng United Nations. Ang dekada na nagsisimula ngayon, 20 at 22, no? Hanggang sa taong 20 at 32 ay inilaan din ng Nagkakaisang Bansa at idineklarang dekada ng katutubong wika or indigenous languages. So, sadyang nataon, no, na itong adhikain na ito at ang advokasiyang ito ay napataon sa araw at taong ito. Ano ba ang kahalagahan ng pagtuturo ng medisina sa wikang Pilipino? Kinakailangan na matuto ang mag-aaral ng medisina ng pagsasalin ng medikal na dokumento upang maibigay ng mga doktor ang kinakailangang pangangalaga at paggamot sa mga pasyenteng nagsasalita ng ibang wika. Mahalaga para sa mag-aaral ng medisina na matuto sila ng mabisa at mahusay na pakikipag-usap sa kanilang pasyente, anuman ang kanilang wika. Mahalaga din na matutunan ang tamang pagsusuri sa mga kasaysayang medikal sa tuwing ginaganap ang medical history taking upang ang pasyente ay makatanggap ng tumpak at ligtas na serbisyong medikal. Sa proseso ng gamutan, ang isang pasyente ay sasailalim din sa pagpirma ng ilang dokumento. Mahalaga na ang mga dokumentong ito ay isinalin ng propesyonal o ng isang propesyonal na tagasalin upang malaman ng pasyente kung ano talaga ang kanyang pinipirmahan dahil maaring ito ay magdulot ng ilang hindi inaasahang gastos o legal na kahihinatnan. Sa ilang mga legal na paglilitis, maaaring tawagin ang medikal na record bilang ebidensya sa kaso at tinuturing lamang bilang ebidensya kapag nakatanggap ng sertipikadong ebidensya ng pagsasalin.
Nangangahulugan na ang pagpalaganap ng sariling wika maliban sa isang isyong pangpanulatan at pangkultura ay sadyang kinakailangan sa malawakang pamamahagi ng kaalamang praktikal sa larang ng medisina para sa ikasusulong ng isang bansang malaya sa karamdaman. Health for All, na isinusulong ng Republic Act 11223, no? Ang tinatawag natin na Universal Healthcare Law o ang batas para sa kalusugang pangkalahatan. Kung kaya't itong taon na ito, ang tema ng Philippine Medical Association ay nagkakaisang PMA para sa kalusugan ng sambayanan. Importante na harapin natin lahat ng usapin, no, sa wikang naiintindihan ng lahat, lalo na pagdating sa kaalamang pangkalusugan, no? Kung kaya't sabi ko nga, talagang naging advokasya na natin, no? Ang isulong ang pagpapalaganap ng sariling wika, no? Sa anumang sa makatwid, ang ating responsibilidad sa medisina ay makipagtalastasan sa kapwa. Iisa lang ang buhay ng tao at ang ating mga pasyente ay walang karanasang paghuhugutan. Kailangan na nila tayong mga doktor at nurse na handang makipag-usap sa kanila ukol sa mga bagay na may kabuluhan sa kanilang kalusugan. Magsasabi sa kanila kung ano ang ating nakita at tutulungan sila na maghanda para sa kung ano man ang pwedeng mangyari. Iwasan kung maaari ang mga bagay na walang kabuluhan. Ito ay halaw sa sinulat ni Atul Gawande, isang siruhano, sa kanyang aklat na pinamagatang Being Mortal. Maraming salamat po para sa pagkakataong ibinigay na makalahok sa panayam na ito ngayong araw. Maraming maraming salamat po.